Pag matalo, lusot. Welcome to Athlete Museum. Atong atong ano si Kana. Oh, what's up guys? Hello, how are you? Good morning. Good morning, bro. Morning. Morning. Morning.
Guys, welcome to
Oh. Oh, sige, practice ka. Okay. <laughs> Practice, oh. Da. One. Oh, what's up guys? So ito yung ganap namin dito guys kapag wala kaming internet dun sa bahay. Wala kaming wifi. Ayan, ito lang kami. Bibilliard. Pagkatapos ng basket na pinaglolo ko yung sarili. Oh. Ano yung tropa natin? Ayan na. Oh. Shoot nyo lang yung shoot. Para maano yung ano ko. Yung ano ko. Oh. <laughs> Ay, gusto shoutout din sa'yo yung si ano. Yung mamoy. Go, tapos na ako.
Ano nga yung password dito?
Hmm. Ayan yung pinagagawa namin. Ang tawag dito ay, anong tawag dito?
Eight ball pool. Eight balls, balls. Balls eye.
Balls. Balls.
Oy, ay, ay!
Ito, opo, ito guys, ito pala si ano namin, yung athletic dito sa ano sa pagbibilyard. Kung, kung gaano siya kagaling sa pag-shoot ng ano, ng bola. Oh, di ba? Na, sunod. Oh, re, re, re. Ah, wala ka, wala makita daw. Ay, ay, alay mo, alay mo. Oh, paano na, Pabali-bali, mi. Oh, banana. Bani.